Tingnan ho natin mga pananaw ng bawat mga sound bites ho ng bawat na mga, ito yung mga senador. Ito ho si Gordon, yung aking kaibigan na ini- dinudugo daw ang kanyang ilong pag ako'y nag-English. <laughs> Look who's talking. He says, uh, listen, Senator Dick Gordon, listen. Uh, let me talk to you in English. Nine years old, I think, is too tender. Sabi niyo ho yan. Oh, medyo dinudugo-dugo na ata. I'm leaning now to twelve, and then after maybe three years, we look at its implementation, and we increase it to fifteen, eventually to eighteen. Dick, okay ba yan? At twelve years old, a child leaving elementary school, and more or less, has a serious understanding of what is good and what is bad. Dinugo na bang ilong ninyo? <laughs> Tagalogin na nga natin! Ito ang sabi ni Senator Dick Gordon. Ito na hong anim na taon, na anim na taong gulang, eh, masyadong bubot pa yan. Ako'y tumitingin doon sa sinasabing dose anyos kinakailangan na eto, pag titingnan niyo doon sinasabi pag-implement na ito, maaring itaas sa fifteen hanggang eventually si eighteen. Excuse me? Sabi niya, pagdating sa twelve years old, ito raw, the child, ang, ang, ang itong batang to, eh, pag alis niya raw sa elementarya, ah, magiging seryoso na ang kanyang pananaw eh, doon sa sinasabing ma- masama or mabuti. Hey, Senator Dick, I think you forgot the parent. What about the responsibility, accountability of the parents? Senator Dick, are you talking about the government? Are you talking about a law? Ba't hindi mo pag-uusapan ng mga magulang? Ayan tuloy, napa-English ako eh. Uh, I love this guy. Yun ang sabi niya kasi nung Senate hearing. Ay, kung ako daw, Amerikano. Sabi ko, hindi. Ako isang negrito. Anyway, well, yung iba ho rito, um, medyo tinitingnan ko ay uh, kinakailan daw ng pondo sa mga halfway house or shelter or uh, dito sa mga bata na to na in conflict with the law na kinakailangan ng ating uh, pamahalaang nasyonal na manguna rito pag-implementa ng batas sa halip na iatang sa L G U. Sabi naman ng isang senator di si Senator J V, mm-hmm, uh, bilang isang ama ng ten years old, sabi niya, uh, masyadong mabata pa yung, yung sinasabing uh, pananagutan. Mm-hmm. Sabi naman ni Senator Franklin Drilon, eh, sila daw ho'y tutulak daw nilang pagpopondo ng sinasabing pagpapagawa ng mga bahay pag-asa. Okay, maganda yan. Sabi ni, ni Senator Drilon. Ah, uh, Wala. Wala pa naman daw pondong alokasyon para dito sa sinasabing ay uh, panukalang ito na kinakailangan sa sinasabing national budget. Uh, si, na si, yung, yung batas, hindi do, yung, na, na, kinakailangan yung bahay pag-asa eh, sa mga lokal na pamahalaan. At marami pang ibang umiepal na hindi ko na babasahin kasi sayang lang yung oras.